Gaano nga ba kabilis ang isang Rusi Flash one fifty X? Marahil isa din yan sa katanungan mo ngayon na naglalaro sa isip mo. So tapusin mo lang yung video na to mga idol kung interesado ka para malaman mo gaano nga ba kabilis ang top speed ng isang Rusi Flash one fifty X. Itong si Rusi Flash one fifty X ay nilabas ngayong taon lamang, twenty twenty-four. Umugong agad ang pangalan nito sa mundo ng underbone category kahit ito ay kalalabas pa lamang. Hindi pa ito laganap sa lahat ng sulok ng Pilipinas, lalong-lalo na pagdating dito sa parting Mindanao. Kung meron man dito sa Mindanao, I think nasa Davao pa lang. So sa ibang parte ng Mindanao, wala pang Rusi Flash one fifty X. At kung meron namang dumating sa mga iba't ibang brands ng Rusi, so kaagad-agad naman itong nauubos kasi ang daming nag-abang na kumuha nitong motor na to. In short mga idol, laging ubos ang stocks nila pag dumating sa kanilang brands kasi nga ang daming nag-abang na gusto rin kumuha. Bukod kasi sa mura, malakas ang makina at matipid pa sa gasolina. So meron itong kabuang displacement na one hundred forty-nine point six c c. Ito ay naka four stroke, four valves, naka dual overhead cam. So alam naman natin na ang isang dual overhead cam engine ay nagpo-produce ito ng more power at saka more speed. Naka six speed manual gearbox. Naka water cooled system, naka fuel injected at meron itong five point four liters tank capacity. So goods na ito mga idol pagdating sa long ride ang five point four liters tank capacity niya. At kaya nitong mag-average fuel consumption around fifty-two kilometers per liter. So napakatipid na motor na to pagdating sa underbone category na umaabot ng fifty-two kilometers per liter na average fuel consumption. Bukod sa mura, napakatipid pa sa gasolina. Hindi ka talaga lugi pag ito ang nakuha mo. Kaya din nito mag-produce ng power output ng hanggang sixteen point seven six horsepower sa kada nine thousand five hundred revolution per minute. Meron itong max torque na umaabot ng fourteen point five newton meter at eight thousand revolution per minute. When it comes to power output, napakalakas talaga ng motor na to. Kayang-kaya nito makipagsabayan doon sa mga branded na underbone katulad ni na Raider one fifty F I, Raider one fifty carburetor type, Sniper one five five V V E at kasama na dyan si Honda Winner X. Loaded din ito pagdating sa specs at saka sa features kahit ito ay mumurahin. Speaking of mumurahin mga idol, itong si Rusi Flash one fifty X ay may kabuang presyo na umaabot lamang ng seventy-five thousand pesos in cash. So perfect talaga ito mga idol doon sa mga naghahanap ng, ng underbone na wala talagang malaking budget para sa mga branded. Kayang-kaya mong kumuha ng seventy-five thousand pesos para sa Rusi Flash one fifty X. So napakamura na niyan mga idol sa isang underbone na naka four valves na siya, naka dual overhead cam, fuel injected at naka water cooled system. Kaya nitong mag top speed ng hanggang one hundred forty kilometers per hour sa stock engine niya mga idol. So napakalupit na niyan mga idol sa one hundred forty K P H na stock engine. Hindi biro sa isang one hundred fifty c c displacement na mag-top speed ng one hundred forty K P H mga idol sa stock engine niya. Ano sa palagay niyo mga idol, sulit ba talaga ang Rusi Flash one fifty X kunin ngayong twenty twenty-four? Sa mga Rusi Flash one fifty X users dyan, ilan nga ba yung kaya nyong i-top speed sa motor nyo? Paki-comment sa comment section para mabasa natin, para makatulong doon sa gustong kumuha sa Rusi Flash one fifty X. At ano nga ba yung mga feedback nyo sa motor na to? Para sa akin, sulit talaga kunin itong si Rusi Flash one fifty X. Bukod kasi sa mura, maporma at higit sa lahat, malakas ang makina. At merong bonus pa dyan mga idol, napakatipid pa niya pagdating sa gasolina. Perfect talaga ito doon sa mga taong naghahanap na ang hilig talaga ay top speed, kasi nga ito ay sixteen point seven six horsepower na kaya niyang ibigay sa power output niya. So ibiro na ang isang power output na ganyan sa isang one hundred fifty c c displacement. Hanggang dito na lang muna tayo. Kung nagustuhan mo yung video natin, huwag kalimutan mag-like at isubscribe ang YouTube channel natin kung dito ka sa YouTube nanonood, at i-follow ako sa F B page kung sa F B ka nanonood. Ride safe hanggang sa susunod na video.